Magandang umaga, hapon o gabi sa inyo mga Lyceans. Ako si Van Lawrence Peñamante at kayo'y nakikinig sa pinagkakatiwalaang istasyon ng mga pirata. Ito ang S T M one one point seven. Para sa mga nagiinit na balita, pag-usbong ng wikang Pilipino, papaano nga ba naganap? Para sa balitang ito, Samantha Miller Sabando, ibalita mo!
Umusbong ang wikang Pilipino na nagmula sa wikang Austronesiano kung saan ang iba't ibang wika sa kapuluan ay magkakamag-anak at ito ay pinayabong pa ng wikang Kastila. Matapos ang mahigit sandaang taon, ilang pagwis ng kolonyalismo at agos ng globalisasyon ang nararanasan ng bansa. Samantha Miller Sabando, nagbabalik.
Maraming salamat sa iyong pagbabalita, Samantha. Ngayon ay tutungo naman tayo sa susunod na balita. Stacy Mallorca, ihayag mo!
Maraming salamat, Van Lawrence. Ang pambansang wika ng Pilipinas maituturing na rin bilang isang wikang global. Ang wikang Pilipino, ang pambansang wika ng Pilipinas, ay maituturing na rin bilang isang wikang global dahil ginagamit na ito sa labas ng bansa. Bago tayo tumuloy, ano nga ba muna ang globalisasyon? Ang globalisasyon ay ang pagkontrol ng malalaking bansa sa merkado ng daigdig. Dahil sa globalisasyon, ang wika at kultura ng isang bansa ay napapalago. Ang iilang mahalagang sangkap ng globalisasyon ay ang mga sumusunod: liberalisasyon at deregulasyon, malayang pamilihan o free market, privatisasyon o privatization, transparency sa pananalapi ng mga korporasyon. Ito si Stacy Mallorca, nag-uulat ng balita.
Nandito po ako kasama isang estudyante mula sa L P U Cavite. Ano po ang inyong pangalan, sir?
Ah, Tyler Francisco po.
Okay, Tyler Francisco, ano po ang inyong nararamdaman tungkol sa wikang Pilipino na nagiging wikang global na?
Well, una as a Filipino citizen, sobrang nakakagulat, especially na kakaunti lang talaga yung mga movies na nakasalin sa Tagalog. So, in in that way, kunti unti-unting nakikilala na talaga yung mga pagiging Filipino natin. So, nare-reflect talaga nun yung uniqueness ng lengguwahe ng mga Pilipino.
Salamat po, Tyler. Ako po si Tor Villar, nagbabalita.
Maraming salamat sa panayam na yon. Ngayon ay mag-uulat naman si Caseline sa ibang bahagi ng bansa. Caseline, ibahagi mo.
Mga teleseryeng likhang Pinoy nakarating na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Ang wikang Filipino ay tinuturo na rin sa ibang bansa ng may paggalang at dignidad bilang intelektualisadong wika tulad ng wikang Pranses at wikang Nihongo. May ilan din tayong mga produkto at komersyong may pagpapahalaga sa sarili nating wika na iniluluwas at pinapalabas natin sa ibang dayuhang bansa. Tulad na lamang ng sine at panitikan, ang mga teleserye nating proudly made in the Philippines. Nakarating na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Nagbabalita, Casilyn Nepomuceno, balik sa'yo, Ban.
At talaga namang umuusbong na ang talentong Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. At muling magbabalita si Samantha Mirar Sabando para sa pag-angkop ng lokal na konsepto sa pagsasalin. Samantha, ibalita mo.
Mga dayuhang produkto, inaangkop na sa lokal na konteksto sa pamamagitan ng pagsasalin. Sa pamamagitan ng pambansang wika, nahanap ng isang bansa ang kanilang niche sa pandaigdigang tanghalan. Maaaring akalain ninyong masyadong idealistiko upang maging praktikal ang kaisipang ito. Gayunpaman, nagagawa ng ating bansang isulong ang kultura at identidad ng Pilipinas bilang ambag sa larangang globalisasyon. Upang bigyang diin ang pagkalingwa prangka ng wikang Pilipino sa Pilipinas, mayroong napakaraming mga dayuhang produkto na inaangkop sa lokal na konteksto sa pamamagitan ng pagsasalin ng mga ito at paglalabas sa mga patalastas na may ugnayan sa ating kultura. Isang halimbawa ang mga Japanese cartoons na kung tatawaging anime na nilalagyan ng Filipino dub o voice-over. Muli, ito si Samantha Sabando nag-uulat ng balita.
Maraming salamat muli, Samantha, para sa karagdagang balita para sa araw ngayon. At para sa bagong balita ay papasok naman ang bagong mukha na si Javier para sa susunod na balita. Javier, ibalita mo!
Ito. Ito'y madaling angkinin kung ipapaabot natin sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng isang wikang madali nilang mauunawaan ang mga kaalaman at kakayahang kakailanganin upang mapaunlad ang ating ekonomiya. Ito si Clean Javier, nag-uulat ng balita.
Maraming salamat, Javier, para sa karagdagang balitang yon. Ngayon ay magtungo naman tayo sa huling balita para sa araw na to. Kaya, ibalita mo!
Ang natatangi at namamayani na wika sa pagpapaabot ng mga ito ay ang pambansang wikang Filipino, ang ating lingua franca. Ang wikang Filipino ay nakasalig sa katutubong kultura at sa karanasan ng napakaraming mga Filipino, kaya't mabisa itong paraan ng paghatid ng karunungan sa mga kapwa Filipino. Sa mga kalapit nating bansa katulad ng Japan, Taiwan, South Korea at iba pang mga bansa sa Asia, ang basihan ng mga kaalaman at pagpapamana ng karunungan sa nakababatang henerasyon ay walang iba kundi ang kanilang pambansang wika. Ako si Althea Piconada, nag-uulat ng balita.
Maraming salamat, Thea, para sa huling balitang yun. At bago matapos ang programa ngayong araw na ito, ay gusto ko lang sabihin sa inyo na apatnapu't isang araw na lamang ay Pasko na. Kaya mga pirata, maghanda at maagang na Pasko sa inyo. Tiyak ang napakahalaga ng wikang Pilipino, hindi lang sa pakikipag-ugnayan sa ating kababayan, kung hindi sa pagpapahayag ng ating pagkakakilanlan sa mundo. Muli, ako si Van Lawrence Peñamante, nag-uulat, umulan man o umaraw. Ito ang S T M one one point seven, Piratang Angat, Serbisyong Tapat.